Hi guys. Mamukot mi. <laughs> How to do pukot? Paunan pa ni?
Pukot one oh one.
Pukot one oh one.
<laughs>
Look. We don't know how to do this. Paunan pa ni or dili na?
Kinsa ka? Sino ka dyan?
Marinang D J? Marinang D J. <laughs>
Pinot makikagilo.
Let's go!
Hi guys! Welcome back to my channel. So karon naa mi diri sa Wishing Island. So para lang mamukot mi og manuyom. So kay sabi nila dagko daw kay unod ang tuyom. So ato ang i-explore diri sa Wishing Island, guys. Kay nanood man ni siya nga daghan og tuyom. So mao na siya namukot mi, guys. Pata nga mong kuha pero ang pata gagmay man siya, igo ra pud gikilaw. So mao na siya, guys. Happy kay mi ana nga time. Kana nagsalom-salom pud mi. <laughs> Kakaloka talaga. So enjoy lang namo ang moment kay tagsalar ba ni. Sige lang tagtrabaho, buylog trabaho. So mao na siya, guys, gi-explore namo ang Wishing Island na si Mami nagngisi-ngisi pod o ang iyang pamilya. Shout out sa akong pinsan nga si Ryan Montoya. So mao na siya, guys, enjoy po guys siya kauban ang iyang pamilya, asawa ug mga anak. So mao gyud iyang gusto, guys, magapi-happy na kana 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 si Ricky nakakuha na na siya og pata, guys, daghan siya kuha pod. So igo ra gyud na gikilaw ang iyang pata, gagmay pa jud kaayo. Kana nga akong anak nagsalom-salom na pud siya, siya na pud ang namukot og otro pero wala na may kuha, guys, nahurot ang pata. Dali ra mahurot ang pata didto. Pero nindot siya explore ang Wishing Island, kaso man lang medyo layo-layo siya pag nagikan ta sa talikod. Kailangan jud siya og gasolina, mga ewan ko kung pila ang magastong gasolina. So basta nindot siya, guys, as in and wala namang bayad doon pag nandoon ka na kana kana enjoy lang namo ang moment.